Abot po sa 130 milyon piso ang ipinalabas na pondo ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Iyan po'y bilang ayuda sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa Bicol Region. Ang Bicol Region po ay matinding tinamaan ng Bagyong Kristine. Batay sa anunsyo ng Presidential Communications Office, 50 milyong piso ang inilaan ng Pangulo para sa mga nasalanta sa probinsya ng Albay, habang 30 million pesos sa Naga City. Ang Naga talaga, hindi nila ay nakala mga igsuon na delubyo ang naranasan nila. Ba? Hindi nila inaasahan na gano'ng kalakas ang binuhos na tubig ulan na para bang dalawang buwang dapat ay ulan ibinuhos sa isang araw lang. Yung iba doon hindi nila inakala dahil hindi naman sila binabaha. Ngayon po'y binaha na. Nasa 50 milyon piso po ang pinaabot na tulong sa mga naapektuhan sa Camarines Sur. Again, 30 milyon piso sa Naga City. At noong Sabado, personal na kinamusta at inalam ng Pangulong Marcos Jr. ang mga kailangan na mga residenteng hinagupit ng bagyo sa CamSur. Pagtitiyak pa ng Pangulo, tuloy-tuloy ang suporta ng pamahalaan para sa pagbangon ng Bicol Region. Kaya't kahapon po'y dumating na sa Naga City ang apat na truck na puno po ng kargang bigas mula sa National Food Authority at Food Terminal Incorporated. Yan po'y bilang tugon sa direktiba ng Pangulong Marcos Jr. ng agarang pagtulong sa lahat ng apektadong komunidad ng Bagyong Kristine.
So far naman, yung ating mga tulong, yung mga relief goods, yung mga pati yung mga medical na support, pati yung mga evacuees, pati na yung mga nasiraan ng bahay, na meron talagang gibang-giba, meron yung partially damaged lang. Ay lahat yan ay meron naman tayong sistema, para tulungan lahat yung mga naging biktima. And all of that is in place. Yung mga food packs natin, yung mga hygiene kit, na in place lahat yan. Sapat naman yung ating supplies so far.
Nagpadala ng tulong din ang mga kapitbahay nating bansa dito po sa Southeast Asia sa mga nasalanta po ng Bagyong Kristine. Sinabi po ng Office of Civil Defense, Dumating sa bansa ang C-130 cargo aircraft mula po sa bansang Singapore at EC-725 helicopter ng Malaysian Air Force. Gagamitin ng mga ito sa operasyon ng Philippine Air Force lalo na sa paghatid ng tulong sa mga lugar na napuruhan ng bagyo. Inaasahan naman na may darating pang mga military aircraft mula sa Brunei ngayong araw. Habang nagpadala na rin ng tulong ang mga bansang Brunei, Malaysia at Indonesia. Maraming salamat po sa ating pong mga kapatid nasa Brunei, Malaysia at Indonesia. Mga kaalyado nating bansa, kasapi po ng Association of Southeast Asian Nations. Ito po ay senyales, mga igsuon, mga kababayan, na matatag ang relasyon ng Pilipinas sa mga miyembro ng ASEAN.
Yung ating mga ASEAN neighbors po, nagpadala sila ng mobility assets nila, mga air assets nila, no? Kagaya po ng Singapore, nag-send po ng isang C-130 din to augment po, no, yung capabilities ng Philippine Air Force. At yung Malaysian Air Force din po, nagpadala ng isang heavy lift helicopter.
Ganon din si House Deputy Majority Leader Kong Erwin Tulfo at ang ACT-CIS ay namigay din ng 2,000 na mga sakong bigas at 1 milyong pisong financial assistance sa mga biktima po ng Tropical Storm Kristine. So, in-instruct po ng butihing kongresista na ibigay po ang donasyong sako-sakong bigas, 1,000 sacks of rice sa Philippine Coast Guard na siya pong mga ngasiwa ng pababahagi po ng mga bigas. And of course, ang ganun din ang Coast Guard natin. Mga kababayan natin, mga Coast Guard personnel, ay sila na mismo din ay nag-donate ng sarili nilang pera. Oho. So, maraming salamat po sa mga tulong na yan na nanggaling po sa gobyerno, maging sa Philippine Coast Guard at ganun din kay Kong Erwin Tulfo.
Si Aljo Bendijo sa DZX.